TV. So, yung mga rules pala natin, no, sa loob ng cave, we have no touching policy, no shouting. Picture lang and video ang pwede sa sulod.
Alright, start na tayo sa ating caving. From the office, mga 150 meters yung lalakaran natin papunta sa Crystal Cave. At yan po sila ang ating guest from Pepsi, Bravehearts Bacolod. Thank you for coming, mga sir and ma'am. Ayan po yung ating trail papuntang Crystal Cave. At siguraduhin lang natin pagpapasok tayo sa loob ng cave, nakasapatos tayo at kasi po yung ating trail dyan is medyo sharp yung mga rock formation dyan kasi nga limestone yung area. Kaya nga marami tayong cave sa Mabinay, aabot po tayo ng 400 plus. Kaya na-claim din natin yung cave capital of the Philippines dahil sa ating cave. Ang Crystal Cave ay meron po tayong light sa loob at merong bridge na hindi na tayo kailangan magdala ng mga flashlight.
Whipping up the babies, got the pot.
May.
Ayan, papasok na tayo ng Crystal Cave. Sa loob ay kailangan natin na gumamit ng mga hard hat kasi yung ating mga stalactite medyo mababa na at delikado kung mauntog tayo dyan.
Yung sa taas, sir,
At syempre yung ating mga kasama is mukhang first time nila sa cave. Hindi na nila naiwasan na mapatulala na lang sa kanilang nakikita at nasaksihan sa loob ng cave. Para bang sabi na
Sir.
nasa kaharian tayo sa ilalim ng lupa.
Ayan, parang may mga tao. Tapos very common dito, ma'am sir, ang lovers formation. Itong parang couple na nag-hug o nag-kiss. Ayan ito. Ayan. Yan sa may egg.
Thousands of stalactites and stalagmites ang makikita natin sa loob ng kristal.
Then,
At dahil dyan, iba't ibang hugis ang ating makikita. Depende na yan sa ating imagination na makakreate tayo ng mga shape. Kakaibang shape or shape like a human, animals, or an object. Siyempre, meron din tayong parang mga vegetable dyan. Depende na yan sa iyong imahinasyon sa loob ng cave. Ang Crystal Cave ay isa rin itong pinamumugaran ng ating mga birds. Yung bang mga ibon na gumagawa ng pugad na gamit lang ay ang mga laway nila. Yung swallow birds, sila po yun.
ito pala yung pinaka-reason kung bakit
Or sa atin local dito is sayaw-sayaw. Or yung iba ay tinatawag nila na balin sa sayaw.
Yan.
Yan, sir. Tingnan mo yung tinuro ni Sir Sandro. Isa yan sa mga kaya tinatawag na crystal cave.
Yes, sir. Yes, sir. May translucent property siya, no? Na napasok siya. Parang halo siya pero dahil sa crystal sa loob. Babalik mo na, sir. Yes, sir. Oo. Babalik mo.
At dito rin natin matatagpuan ng isang formation na pag natamaan ng ilaw ay parang tatagos sa kailaliman ng ating lights, no? Ayan po yung tinatawag natin na pure calcite deposit na nandyan. Kaya nga, ninanakaw yan ng mga hunters before dahil mahal po yan, no? At marami yung kagamitan sa, lalo na sa mga magagarang hotel.
Yes, sir. Yun na, ano na, gate na sila, no? Stalagmite, stalagmite, mag-form siya ng color.
Ang mga stalactite at stalagmite habang tumatagal dahil buhay po ang ating cave, mayroong chance na magmi-meet yung dalawa, magiging cave column yan or magiging cave pillar.
100
Ang mga cave columns ay nagsisilbi ang mga haligi ng cave or isang pundasyon ng cave.
Yes, sir. May tendency talaga na, no, sir, bawal sa talaga, sir. Siguro mag-close man ito ilang generation.
Yes, sir. Isa yan sa mga tinatawag natin na mga stalactite boulders.
Every year, sir, parang mapila na.
Nahulog yan sa mga during sa earthquake siguro, sir. Yan. Dahil din sa isang mga formation na sobrang bigat na pwedeng mahulog din ang mga stalactite.
Tapos ganito yung mangyayari, sir, kapag Dahil,
Orange na yun.
sir, hinawakan na yan dati, sir, matagal na.
Ginawa ba?
Wala nang bus dito, sir. Lumipat sila dun sa Pandalihan Cave na madilim. Kasi ayaw na sa. So, ang meron dito is mga. So, di na pala ng bridge, ma'am sir, no? Pero ang cave, malayo pa siya doon. Kaso lang, since nakategorize na siya as beginners. So, tapos less na ang oxygen. Kung gusto niyo mga ganyang adventure, may mga level 2 or level 3. Yung may water. Next time.
Picture kami doon.
Picture, picture.
Dito, picture kami lang doon. Hindi, kahit kung may ilaw sana dito. Tayo. Grabe.
Ay,
Ayan.
okay. Isugat. One, two, three.
Pwede pa picture na lang.
Sige, sir. Sure.
Thank you, sir.
Sige, sir.
Thank you.
Bye.
Ah.
I-follow mo ko sa imo, bay, ha.
Sige, bye.
No jump shot, sir, ha. One, two, smile.
Sige, take your time, sir.
Picture kayo? Dito, sir. Oh.
Video, video. Video, Mabinay Spring. Mabinay Cave. Ayos.
Ayos, sir?
Kubong ginawa ko pa rin magdako siya.
Ayos ba, sir? Ayos ba?
Ayos.
Wow.
Thank you, thank you.
Thank you for visiting Mabinay Crystal Cave. Wow.
For everything.
Kilala niyo yan, taga Mabinay.
Thank you, Mabinay Cave.
You're welcome, sir.
Thank you.
You're welcome, sir. Thank you, sir. Sir Sandro, thank you, ha. Ay. <laughs> Ay, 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 ay. <laughs> Nalimutan, bay.